Hi guys, it's me again, Penny, and welcome to Japan. Ganito nga pala namin pinaghandaan ni ate ang parating na Pasko. Gumagawa nga pala kami ng pambigay sa aming mga katrabaho sa Noche Buena. Ito nga ay chocolate chip cookies. Dahil nga mahilig si ate sa pagbibake at panggagawa nga ng mga ganito, ay ito na lang yung naisipan namin na ibigay sa aming mga katrabaho. Napakasarap nga magbigay ngayong Christmas season, lalo na't alam mo pinaghirapan mo ito. Ang unang plano nga sana namin ni ate ay bibili na lang kami ng chocolate sa Costco para nga lahat ay mabibigyan namin. Kaso nga lang, mas gusto namin na magluluto kami para sa kanila. Mas nakaka-enjoy kasi at masarap nga sa feeling yung magbibigay ka ng talagang ikaw yung gumawa mismo at yung masasarapan naman yung mapagbibigyan mo. Kaya nga kahit matrabaho ang paggagawa ng cookies, ay ito na lamang nga ang pinili namin ni ate na pambigay sa aming mga katrabaho ngayon darating na Pasko. Available din naman kasi lahat ng mga ingredients na gagawin namin para dito sa chocolate chip cookies. At isa pa nga dahilan kung bakit ito na lang yung pinili namin dahil nga nag-i-enjoy si ate sa pagluluto ng mga ganitong pagkain. Sobrang dami nga na inilagay namin ng mga ingredients na chocolate at saka mga nuts kasi nga cook with love nga ito guys. Ito na nga yung itsura niya nung napalamig nga natin, tapos ipa-plastic nga natin ito dito sa binili naming napaka-cute na mga ziploc. Dito na nga kami gumastos sa mga lalagyanan ng ating chocolate cookies. Ang gusto kasi namin ay yung mga cute talaga. Nakabili nga kami ng mga ganitong klaseng ziploc sa Daiso. Nakaka-enjoy din nga magbalot ng mga chocolate chip cookies. Nang mabalot na nga lahat guys yung ating chocolate chip cookies. Ayan guys, so tingnan nyo, kaka-cute naman talaga. Ay susunod na nga namin itong pambigay namin ng mga lotion. Binili nga namin ito sa Amazon at maramihan na nga yung aming binili. Ito nga at nabalot na nga rin ni ate. Pero dahil nga siya ay madami, kaya medyo nag-consume kami ng time sa pagbabalot nito. At syempre, sinulatan ni ate ng Happy Holidays. Napili nga namin itong lotion or hand cream kasi nga medyo malamig na talaga dito sa Japan, kaya kailangan natin palagi mag-lotion. Iwas dry na nga rin to guys kasi nga sobrang lamig at saka sa trabaho nga namin eh laging ginagamit ang ating kamay. Sa trabaho nga kasi namin guys, lagi kaming nakasuot ng hand gloves kaya kailangan talaga natin mag-lotion. Huli na nga itong binabalot ni ate at ready na nga natin ipamigay ito sa ating mga katrabaho.
Hi guys! It's me again, Penny! Yan, Merry Christmas sa inyong lahat from us, si Ate Virgie. So ito guys, ipapakita namin sa inyo yung pinepare namin na pamigay sa mga katrabaho namin mamayang Noche Buena. So gumawa si ate ng cookies. Anong flavor nito, te? Chocolate chip cookies yan. Bibigyan namin yung mga katrabaho namin. Ayan. Pero hindi namin mabibigyan lahat ha, kaya sorry po doon sa mga hindi namin mabibigyan kasi limited time lang po yung paggagawa namin. Then si ate din, ito idea niya, nagbalot siya ng mga iba pang pangregalo. So ito yon mga lotion. So ayan, ito siya, ang dami.
Ayan, nakaready na siya. Dadalhin namin ito mamaya sa Kaisha. So, eto din, may naka-separate or naka-betsu na pambigay din. So, ganun din to, yung chocolate chip cookies at saka yung mga hand cream. So, yun guys, papasok na kami. Merry Christmas sa inyong lahat! Merry Christmas!
Fast forward nga guys, andito na nga kami sa kantin lahat at for the first time nga ay nagsama-sama kami magkakatrabaho ngayon sa aming Noche Buena. Bale, ito nga yung handa namin ngayong Noche Buena dito sa aming company. Volunteer nga yung katrabaho namin na siya na yung bibili ng ihahanda. Bumili nga si ate ng pizza sa Costco, tapos may cheesecake, tapos bumili rin sila ng mga chicken. Ito nga yung aming handa ngayong Noche Buena at ito nga pala ang ating mga katrabaho.
Christmas from Japan.
Yes.
Check ikaw, wala akong ano. Sobra yan, hindi ako mawawalan. May sobrang chicken. Ito pa nga, isa pa nga.
Yeah. Oh, dami sa...
Hindi na pwede.
Merry Christmas!
Ayan guys, ang dami nga naming mga Pilipino dito sa aming company at katabi ko nga yung Hapon na leader namin. At eto nga guys, tara na mag Noche Buena. Sobrang lalaki nga ng mga chicken na nabili nila at mukhang hindi ko nga ito mauubos guys. Ang nakakatawa pa nga guys, sabi kasi nila magdala daw ng kanya-kanyang rice.
Ang
Aba, pagdating ko nga dito, ako lang guys ang nagra-rice, pambihira. Kaya kinain ko na lang din nga. Mabilis kasing mabubusog guys kapag naka-rice, pero at least busog ka sa trabaho, no? Yun nga lamang, naiisip ko talaga na baka hindi ko mauubos yung chicken kasi sobrang laki nga nito ay may pizza pa nga tayong kakainin. Kaya nga naguguluhan ako kung uubusin ko ba yung rice o magpipizza na kagad ako. Pero eto, inubos ko na nga rin lang yung rice at uubusin ko nga rin itong ating pizza na kabahagi. Ayan nga pala guys yung aming katrabaho dito sa kantin. Ayan, sobrang dami nga namin ngayon. Ito naman nga guys yung aming handa na panghimagas, cheesecake. Napakasarap nga nito guys. Sa Costco ito mabibili. Pagkatapos nga namin kumain ay pinamigay na nga ni ate yung aming mga pangregalo na chocolate chip cookies at saka yung mga lotion. Nagulat nga yung mga kasamahan namin at natuwa na din dahil nga sa dami ng pagkain ngayong Noche Buena, abay may paregalo pa nga kaming naibigay sa kanila. Para nga si ating Santa Claus dito na isa-isang namimigay. Hanggang dito na lang muna. Jane!